Ito nga po guys, nandito na po tayo sa Central. Kaya pipili tayo ng ating kakainin. Maghahanap po muna tayo ng ating memeryendahin kung ano po ang pwede nating mamerienda. Siomai. Ayan, sa siomai na lang tayo. Ito nga po yung paakyat din sa taas. Ayan. Pansamantala po tayo po ay mag-standby muna tayo dito. Ayan po yung hagdanan papunta doon sa taas. Standby na lang po muna tayo. At kukuha na lang po tayo ng siomai. Magkano siomai niyo? Magkano? Plus 30. Oo. Magkano yan?
50 pesos po.
At saka isang ano, juice. Walang stick to. Isang juice. Magkano juice?
20 po.
Parang kumain na rin pala ako ng kanin, ano? Yun lang ang sauce nyo?
Ako tayo, ma'am.
Ayan, ito yung ating ano, lagyan po natin ng Ayan po. Bali, ito na rin po siguro ang hapunan natin. Dito na po tayo sa baba ng ano, Central. Kain lang po tayo ng siomai. Alam niyo po ba kung ano nila? Apat. Apat ang 50. Magkano itong juice mo, anak? 20 rin?
20 po. 50 siomai, 20 gulaman mo. 70 po lahat.
Hindi na po tayo siguro kakain ng kanin. Mamaya pagbiyahe. Nga po tayo, guys, sa Central. Ayan ang Central. Ayan. Dito po sa may City Hall ng Manila. Ayan. Central Terminal. Ito po ay going ng Monumento. Malapit lang po ang terminal doon sa amin, kaya lang kailangan po magsabay-sabay kami pupunta ng Tuguegarao. Pero sa susunod po, siguro mag-isa na lang po ako. Hindi na po ako makikisabay kasi napakalayo po yung sa kanila. Pupunta pa ako ng Monumento. Ayun na nga lang po. Ibabalik nila ang aking pamasahe. Kaya pansamantala po, dito muna ako. Dito po ako sa lugar ng mga senior. Ayan. Antayin po natin yung train na going Monumento. Ayan. Di bali na po doon tayo magpalipas ng oras. Ang oras po natin ngayon ay alas 4:02. Ayan po, Kamamang TV. I-flex ko lang po kung gaano. Ayan. Marami na rin po ang nag-aabang. Pero iniisip ko kasi kapag alas 5, alas 6 ako uusad, baka po mahirapan ako sa pagsakay. Ayan po. Galing po ng Monumento yan. Galing ng EDSA, galing ng SM North, galing ng Cubao. Ayan. Ito na, ayan po, papunta po ng Baclaran yan. At aantayin naman po natin yung papunta ng, antay lang po natin yung papunta ng Monumento. Ayan. Kaya parang magbabanding din po kaming maghihipag, magbilas at magbayaw. Hello. Thank you so much. Punta tayo sa terminal ng Victory dito po sa Monumento.
Dito na lang po tayo mag-aantay sa ating mga kasamahan, sa mga kapatid ng ating asawa. Kaya ito nga po, i-flex ko lang po. Ayan. Maghihintay na lang po tayo dito. Hindi na bali pong magantay tayo ng ilang oras kaysa sa tayo ay mapagod din sa kakalakad. At sigurado naman po mga alas 7 narito na sila. Hindi naman pwedeng alas 8 yung biyahe, ay alas 8 pa sila pupunta rito. Kaya mga alas 7 po narito na po sila. Kaya ito nga po Kamamang TV, ang oras ay 4:40. 4:40 na po ng hapon. Alas 5, alas 6. Ayan. 2 oras na lang ang ating ipag-aantay. Kaya tinitipid ko po yung aking inumin. Hindi ko pa po siya inumpisang inumin. Baka po tayo maubusan kasi mahirap po dito. Baka bibili tayo ng tubig. Kaya ito nga po Kamamang TV. Salamat po sa inyong lahat. Awit na lang po ang pag-usad ng bayan. Alam natin. Buti na lang po nagtanong tayo. Dito lang po pala ang terminal ng papuntang North. Papuntang Ilocos at Tuguegarao. Kaya ito naglalakad po tayo. Napakalawak po ang complex ng Victory Liner ngayon dito sa Monumento. Dati-dati po napakaliit yan. Kaya sabi nila, dito raw ang terminal ng papuntang Tuguegarao. Ayan. Kaya ito nga po. Likuran lang po pala ng mga mall. Ito. Likuran pala ng mga mall. Maaari po siguro dito. Ayan na po ang Victory Liner. Ayan.
May Centrum na rin pala sila. Victory Centrum Mall. Ayan. Ayan nga po, Kamamang TV. Ayan po. Ayan.